Mga kamukbang, ayan, mayroon tayong vlog ngayon, mga kamukbang. Ang vlog natin ngayon, mga kamukbang, ay magpa-prank tayo. Dahil Valentine's Day ngayon, kamukbang, pa-prank natin yung bibigyan natin ng bulaklak. Kaya abangan nyo, mga kamukbang, yung kakaibang bulaklak na ibibigay ni Boy Mukbangers. Ayan, abangan nyo, mga kamukbang. Kaya una natin gawin, mga kamukbang, ay kukuha tayo ng, ayan, dahon ng saging. Ayan, mga saging, mga kamukbang, may saging, kuha tayo ng dahon ng saging. So bago yun, shoutout muna sa ating mga subscriber dyan, mga silent supporter ko. Shoutout sa inyo. Maraming maraming salamat sa inyo, mga kamukbang, sa inyong patuloy na support. So ayan, abangan nyo yung vlog natin, mga kamukbang. Let's go. Dito na tayo, mga kamukbang. Ayan. Yan yung dahon ng saging, mga kamukbang. Kukunin natin yung dahon ng saging. Yan yung gagamitin natin na lalagyan ng bulaklak, mga kamukbang. Ito, mga kamukbang. Ito yung kunin natin. Lagyan ng bulaklak. So, siyempre, ngipin ni Kapets, Boy Mukbangers ang gagamitin natin. So, ayan, mga kamukbang. Pa-prank natin. Kuha din tayo ng pangtali, mga kamukbang. So, ayan, may panali na tayo, mga kamukbang. So, okay. Tara.
A few moments later.
Mga kamukbang, ano, kukuha na tayo ng bulaklak, mga kamukbang. Nakita niyo yung bulaklak na kukunin ni Boy Mukbangers. Ayan, oh. So, ayan yung bulaklak, mga kamukbang, na kukunin natin, na i-surprise natin yung bibigyan natin ng bulaklak. Ayan, mga kamukbang, so ipaprank.
<laughs> Oh, no, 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 no.
Walang mahirap. Pag mahal mo ang isang tao, walang mahirap, walang mataas. Gawin mo lahat basta mahal mo ang tao. Kaya let's go. Tayo, mga kamukbang.
Flashback.
What if suntukin ko utak mo? Tumigil ka!
Ayan na mga kamukbang, ito na yung flowers natin, ibibigay natin doon sa ating minamahal. Ayan, flowers. Ayan, buwis buhay mga kamukbang. So walang mahirap, basta mahal mo isang tao, gawin mo lahat mga kamukbang.
Hours later.
So ito mga kamukbang, yan may, ito yung pinaka ano natin mukbang. Yan yung lalagyan natin ng bulaklak. Ayan. Ayan mga kamukbang. So ayan. So siyempre, ang ilalagay natin na bulaklak mga kamukbang, ito, malunggay. Ayan mga kamukbang. Ayan yung bulaklak natin mga kamukbang. Ayan. Ito yung bulaklak natin. Yan yung bulaklak natin mga kamukbang. Ito. May ano tayo, bunga. Ito yung bulaklak <laughs> natin mga kamukbang. Ibibigay natin sa kanya mamaya. Ayan. Siyempre. Ayan, may gulay tayo. Ha? Ito. Ayan mga kamukbang. Ayan kamukbang. Ha? So, ayan. Ayan na. Yan na yung bulaklak natin mga kamukbang. Ibibigay natin mamaya doon sa aking mahal sa buhay. Ayan. So ito yung prank natin sa kanya mga kamukbang. Bibigyan natin ng sa halip na bulaklak, ito ibigay natin itong gulay. Ayan o. Mga gulay mga kamukbang. So okay, abangan nyo lang mga kamukbang.
A few inches later.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay.
<laughs> No, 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 no.
Ito yung bigay ko sa'yo.
Ito bulaklak.
Ay, nako.
Ibigay ko sa'yo bulaklak.
Ay, nako, sa'yo na yan.
Ito. Ito.
Parang sira, mais ka nga.
Ito lang bulaklak.
Ay, nako.
Ito lang bulaklak.
Wala ka nang matinong ginagawa, no? Parang kang sira ulo ka. Wala ka na. Ay, nako.
Bang, na-prank natin yung asawa ko, mga kamukbang. Binigyan natin ng bulaklak. Ayan yung bulaklak, mga kamukbang, oh. So, ito yung bulaklak, mga kamukbang. Pag nalanta to, gugulayin ko ito. Gugulayin ko ito. So, may binigay tayong bulaklak, mga kamukbang. So, ayan yung binigay natin bulaklak, kamukbang, nung 12. So, nalanta na, mga kamukbang. Ayan, lanta na siya. So, ito, mga kamukbang, yung binigay ko sa kanya nung, ano, advance yung binigay ko sa kanyang bulaklak. Nung 12, mga kamukbang, ay lanta na. At ito, mga kamukbang, na-prank natin siya dito. At dito, igugulay natin to pag nalalanta to. Kaya hindi masasayang to. Salamat sa lahat, mga kamukbang, sa lahat ng subscriber ko, sa mga supporter ko. Maraming maraming salamat sa inyo. Happy Valentine's, everyone. God bless.